Hi guys! So ayun, welcome back sa vlog ko. Ayan, si Lynn, kasama ko ulit siya, yung kasama ko mag-jogging dati sa vlog ko. So ayan si Sam. Ito mga classmate ko, naglalaro sila ng baraha kasi daw ang boring. Tapos, last subject na namin, uwian na. So ayan, next. It's me! Hi! So ayan. Ewan ko kung anong ginagawa ko yan. Ah, introduce yourself, Char. Hindi, si Sam, ay si Sam, si Val siya. Tapos ayan, si Lynn, malungkot, Char. Tapos ito, hinedlock ako ni Heart. Di, Char, hug niya lang talaga yan. Tapos ito naman, nilagay ni Sam sa mukha ko yung pangleeg. Mukha pang leeg yung mukha ko. Tapos ito naman, ayan, hala, nag-model siya, kakembot yan. Tignan nyo. Isa, dalawa, tatlo, para, pa, pa, para, pa. Ay, hala, umikot siya. Um, inulit niya pa, inulit niya pa. Ay, ayan siya. Guys, binabash niya ako sa utak niya. Tapos tingnan mo, ayan, hala, tingnan mo, oh, sabi niya, sinasabi niya sa utak niya. Ganto ganyan daw. Alay, hindi. Tumawa siya, tumawa siya. Tapos ayan lang, ang dali <laughs> niya. Ala, hindi siya makatigil, oh, si bakla, oh. Tapos ayan. Tapos ito, update lang namin talaga yan. Quick update kung ano nangyayari sa room namin. Char, nagchismis na sila nila press. So, ito ulit. Uwian na yan. Patapos na sila magbaraha kasi last up niya. So, ayun guys. Bye-bye. Mabilis lang talaga to. Mwah!